Good morning mga ka-garden. Andito kami ngayon sa aming garden. Ngayon lang uli kami dito nakabisita kasi nung nakarang araw may gawa kami. Installation kami ng carpet sa Makati. Kaya ngayon lang uli kami nagpunta. Kahapon di kami nagdilig kasi malakas ang ulan dito. So ngayon maaraw na, ngayon kami magdidilig. Pero bago kami magdilig, magluluto muna kami ng pang-agahan. Ayan po. Meron kaming tulingan. Malaking tulingan, ano yan? Kulang-kulang 1 kilo. Ngayon, ang kalahati niyan, parting ulo, sasabawan. Tapos yung dito sa ano mga kagarden, dito sa bandang buntot, sasabaw natin. Tapos dito ihawin. So tara, kuha tayong gulay. Ah, dito. Ang aming gulay, medyo madalang pa lang pero pwede na siyang bawasan. Ayun. Eh. Pare, kaway muna pare. Kaway muna. Kukuha tayong gulay. Ayan. Kukuha akong gulay. Sabi nila, pag binawasan mo ng talbos ito, mabilis lang lumago ang ano. So, itong gagawin natin. Babawasan natin para magtalbos siya uli at mas marami pang itatalbos.
Gumapang na yung ano.
Yes, kabila, marami. Yung talbos ng ano pare, pag marami na yan, masarap yan eh.
Oo.
Yung kamuti kahoy.
Ah, oo. Hindi ako nakakaluto yan. Hindi ako marunong magluto yan.
Magluto tayo pare pag marami na yan.
Gumapang na yung ito, ganito pare, oh. Ano tayo na gulay? Yung apat na sides, mare.
Kwatro kanto?
Tres kantos.
Tres kanto.
Ponso. Pahiram mo yung pang gano ng ano. Yung pang ano ng mga tuta. Yung pangdakot.
Yung pandakot ng dumi.
Oo.
Hahawakan ko yung dumi.
Kaya pang ano. Magdadamo.
Ang daming talbos na pala nito. Umulan lang ng 2 araw na magkasunod.
Ay, kamuting kahoy doon, pre, tumubo na eh.
Saan?
Ang gilid ng tinanim ng ano,
Tita Ebe, gusto ko ng suman. Tita Ebe, suman pa ko. Yan na, gusto ko pa suman.
O kumain ka ng suman.
May dalawa ko dyan. Isa na lang yung dyan.
Ano lang kainin mo? Awa. Yo. Sigaw ang puso.
Gardener na singer to.
Ako na na ng puso Lila na to, paano na tayo? Ano nang puso kong ito? Mahirap habulin, mabilis ba yun? Hirapan! Oh.
Tiyahin nung kasama natin sa Soler dati, si matangkad na mama. Sila Kulot, yung mga kasama na nila Kulot.
Yan?
Oh, tiyahin yan eh.
Nangyari niyan?
Tignan mo, pag nakita mo siya, makikilala mo. May asawa na yung pamangkin niya eh. Sabi ko nga, ba't hindi ka mag-screen? Hindi kasi secure daw siya. Di ba ginawa natin dati yun? Pag nauwi tayo hapon, nagsasayawan sila doon sa barracks.
Hmm.
Magaling yung si Kulot mag baktambling, baktambling.
Dati nagbaktamling ako. Puta, sakit sa likod. Ay, tinigil ko.
Na ano, pre? Ginugulat lang kayo, mare. Masyado ako ang nervyo.
Ayan po,
Ganyan talaga mga marites.
ang ating saluyot, babawasan na po natin.
Yan o, mahaba na, mare, o. Gapang na, o.
Mm. Bibili nga mama alambre.
Salo-salo ba ganun?
Mga kagarden, halika, samahan mo ko rito. Kumuha tayo ng saluyot.
Yan, tanggalan mo na yung saluyot para kumapal, pare. Baka magbubulang lang
Dito tayo mamaya mag-almusal pare.
Oo, sakto.
Nagluto ako ng kumuha kami ng isang pirasong tulingan malaki.
Ah.
Tapos sabawan natin yung parting ulo. Ihawin natin yung parting puwitan. Napakarami ito, nililito ako kung saan ako kukuha, napakaraming talbos. Iba talaga pag masipag ka magtanim. Bagay ito, hindi na ito tinatanim kung saan natubo ito.
Pakunti-kunti ulam lang yung kamatis.
Huh, ang daming talbos, di makaya, tama na yan. Ito pala para ano, nakasingaw. Mamaya muna, para pag ano. Yan, ilagay na po natin yung ating isda. Kumukulo na po yung sabaw, tubig. Yun.
Ha?
Ang sarap-sarap naman ng luto natin. Okay. O, diyan ka. Timplahan natin siya yung sandok ko.
Ah, asin. Lagyan natin ng asin.
Malagyan ng tubig na ano.
Masarap.
Tapos, magic lami. Magic lami.
Mama, mama. Wag! Hindi pa yun tumagal. Tagal pa yun na.
Yan ay namin.
Tapos, takpan natin ulit. Kumulo na, yehe. Tikman natin. Ayos. Yes! Lagyan natin yung gulay.
Mali.
Uli yun. Tapos, isang kulo pa bago yung talbos ng kamote. Sana natin. Iyaw!
Oh, pucha.
Ah!
Ay, high-tech pala yung kamay eh.
Sarap, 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 sarap! Yum, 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 yum. Ah! Grabe, ang sarap talaga. Lagyan natin ang talbos ng kamote. Bagay.
Ano na mo yan?
Yan. Ah! Ilublob na maigi. Tapos kainan na. Pare, kain na tayo. Kain na tayo.
Dapat lang na.
Inasar ko daw.
Kaya mo.
Kainan na.
Nasa loob ako ng bahay eh.
Kainan na po. Luto na po ang ating pagkain.
Ano natatakot, Briggs? Di ka naman sa kulong.
Kanin, bahaw. Kagabi pa.
Sa Briggs, tumabi sa loob.
Pero may bago naman na yon. Ha?
Iikot mo lang banda doon.
Ano yan? Tapos ito yung inihaw natin.
Pinadlock mo yung pinto, Briggs.
Bawas na.
Pinadlock mo yung pinto.
Andun si kuya.
Si Yana, lagyan mo bukod yung pagkain.
Sabi ko, huwag mong paliguan hanggang maulan. Nilusyonan nyo.
Hindi pa.
Maliligo tayo sa ulan yan na. Pagdating doon, kainin ng ulit tayo lulublob.
Oh, dalawa na swimming pool doon.
Sino kanina isa?
Kay ano, kay kumpare mo.
Kanina.
Ah, kay Juan. Brian?
Hindi, Pare mo anak natin, Tracy.
Ba't lumabas?
Ginagano, ang laki ang kanila.
Ah, yung blow? Noon pa yon?
Doon nila nilagay sa paradahan.
Tinanggal na tricycle nila doon.
Oo, oh, nandun sa inyo ang tricycle.
Eh, pag dumating kami?
O, di, bahala na, tiba-tiba.
Oh. Ah!
Nandyan siya ba?
Ganda itong nakabara eh.
Ah, yan na.
Kumain ka na pare?
Hindi pa, sige lang.
Yan na!
Oh!
Tatapusin ko to para.
Yan na, pre!
Sige lang, kain ka lang.
Si Vincent.
Hindi tinawag si kuya mo.
Napatawag ko yung daw eh.
Tawagin mo.
Kaya mo na, mamaya na. Di kanin, hindi naman maubos yung kanin.
Itong mani naman kasi pagapang.
Hoy, Bricks, bakit nagtutuyo ka?
Doon ka, please, parang tala. May tuyo siya.
May ulam!
May ulam dyan.
Nagtutuyo ka!
Nagkuha na po ako ng ulam.
Nagtutuyo ka pag walang ulam na.
Okay, kain.
May inihaw, Bricks, ah! Ah, ang init.
Akin nga ako konti.
Si Ian.
Kumain na yun, pre.
Bagay, nakatakam mo na rin, oh.
Punta daw siya sa bahay niya. Uwi daw siya.
Yan o, sarap.
Sampung puno din, Mari, yung mani.
Ha?
Palalabungin natin yung mani. Pag umano, tanim uli.
Maraming laman yan eh.
Oo, marami yan maglama.
Pare, habang mainit pa sabaw, oh.
Sige na. Ngayon ko na to para kasi pag pinagmamaya-maya bukas mo, hindi matata, ano, na pag naisip gawa agad. Na pare, pag maya-maya mo, makakalimutan mo eh. Ay! Ay! Yo! Meron ako papel doon kay kuya mo. Meron ako papel na ano, nakalimutan niya ibigay sa'yo eh. Ipa-estimate ko sa'yo. Hindi, meron kami gagawin ba kwarto eh. Hindi ko na nagagawa mo doon sa taas.
Ito na. Ano yan ba? Tayo. Doon nga, pinadala ko kagabi, pinalimutan na. Okay, papasok. Salamat! Okay. Ang dami nila. Ito maganda magtrabaho pare, walang kapagod-pagod.
Mamaya magdamo nga ako eh.
Pag umuulan, maganda magtanim. Mas maganda pa magtrabaho pag naulan, pag sa garden.
Oo. Isa sa tag-init.
Walang kahit, ay na kahit maghapon ka dyan, walang pagod.
Ang tag-init kasi nakakaano eh.
Nako, ilang ano mo pa lang, hingal ka na.
<laughs> Pangalawa na po to.
Tapos gawin mo pare, lagyan mo ng konting tugtog para yung mga side bit na nakikipag-usap, di na marinig.
<laughs>
Hindi ko marunong magtugtog eh.
Maano mo rin yan. Tanungin ko kay Mary Ann kung paano. Close.
Kaya pre, sarap ng gulay oh, sariwa.
Oo, sariwa talaga. Bagong harvest si parang John.
Kaya nga eh, matamis-tamis. Ito yung masarap kilawin.
Banli nga lang yan, Mare, di ba?
Oo. Mahilig kasi ako sa kinilaw. Oh. And down, down, down.
Nga ba, naunahan ako sa laman loob ah.
Mayroon talaga mabibili na puro laman loob lang, pare.
Meron ba?
Oo.
Sa maraming isda.
Sa Pablo kaya makakabili, sa Palengke Bayan, ganyan. Kasi yung mga pinagkatayan, pare.
Katabi nila yun eh.
Nung minsan bumili si yung katabi ko doon eh, sa Calamba sila, ang dami. Pintatis, dami na.
Minsan nga pag ano, makaano ka pa rin, makapunta ka ng ano.
Sige. Hindi, pwede naman tayo magpadala pag naangat sila.
Yun, oh.
Sabado, Linggo, naangat yan sila, pare.
Yun, tama.
Pabili ka isang kilo ng dami na nun, pare. Magsawa ka, puro laman loob.
Pabili ka ng mga halagang 100 o 50.
Ah, dami na yun.
Hindi, 50 lang, marami na yun.
Sandaan. May paksiw ka na, pare, may pasabaw ka pa.
Oo.
Kasi maganda linisan ng ano eh, malalaki oh.
50 lang.
Yun. Ito maganda talaga pag may ganito, baro.
Para walang dahilan na mamaya-mamaya. Ayaw ko pati ganyan. Pag naisip, gawa agad. Para may agi ba? O ano, naglipat na si kuya mo.
Nang?
Una kasi muna yung ano eh.
Ah!
Survive sa sabaw pare, ano.
Sarap.
Kain ka na, pre. Matatapos na ako. Ikaw naman sa plato.
Ah!
Ayusin ko lang ito ng mare para tuloy-tuloy ang luto ba.
What happened? You guys were so brave. I'm so proud of you.
Agay!
Next.
Nakatalikod ka, Bricks. Ikaw napakabastos mo. Pag kumakain, huwag kang tumalikod sa mga kasamahan mo. Ay, talaga naman si Bricks.
Kain na, pre.
Para kang... Bakit? Ba't tinatalikuran mo yung mga katabi mo? Hindi mo tatalikuran pag nakain.
Takot siya makita yung subo niyang malaki.
Hindi ah.
O parang huwag mo nga ugaliin yung ganyan, kaya napakapangit na ugali yan.
O, ikaw naman. Kulang kasi plato natin.
Kain ng kain.
Oh, andito pala isang plato, oh. May isang plato pala dito.
Andiyan, nakatago.
Nakatago.
Ayan. Sino ba naglagay ito kanina? Si Ian?
Hindi ko
Pala eh, yung pinagkainan ni Ian.
Buhay tayo, mabuhay. Pangpunla yan, pangpunla.
Eh, sabi mo, tatlong plato dala eh. Tapos, thank you, Lord.
Oh.
Ano pa ah?
Pag nagawa tayo ng kubo, hiramin ko ulit yan. Yung bara.
Ah, panghukay.
Oo, panghukay. Nakita ko lang kasi, nakita, uy, may bara dito. Makapaghiram nga. Opo kayo marami ha, para may pamunla tayo.
Malasa yung inihaw niya eh.
Nagkilaw ka pa rin, pre?
Hindi.
Inihaw.
Ah, akala ko.
Sige ako, sarap.
Ay, inihaw mo?
Nilagyan niya ng ano eh. Sarap, sarap.
Aga! Iyan na pala yan.
Para mahuhulog si ano eh.
Sa'yo to, nak. Sasabaw, ko pa kasabaw.
Mga ito na, matamis-tamis.
Oo, talbos ba naman eh.
Sariwa ang ano.
Pangatlong ano to pare? Pangatlong round na ito.
Round. Oh, grabe, sarap ng ano kasi madulas-dulas.
Wala pa nga sili pala yan, nakalimutan.
Ah, wala pa yung sili natin. Dahon pa lang, pare.
Uy, awat-awat na. Naka... May laman pa dyan eh.
Bop. Ano na? Sarap. Thank you, thank you.
Ah, sarap ah. Ay, sarap ng ano, pagkaihaw, walang pinalot ko sa saging dahon.
Kaya na.
Ano yan?
Kanin po. Kanin.
Kanin?
Opo.
Kaya Bebe.
Opo. Papaluto eh, Papa.
Kalimutan ko yung ano.
Lalong sumasarap sa saluyot ah.
Sarap ang alagbate, hindi kakain.
Yun lang.
Katulad ng binigay mong munggo.
Pwede paano yun, hawi?
Ini, oh, yung tanggal niya. Kunti lang kinain niya.
Uy, huwag mo iparinig, marinig nila.
Eh, si Ian tsaka si Lawrence, matakaw sa munggo. Binanatan.
Pangit ng munggo. Hirap na hirap ako, ilang beses ko hinugasan, daming puto.
Lumang munggo yun.
Kaya nga sabi ko sa Ate Adel, ay Ate Adel, huwag kang nag-ano ng munggo, ripakin mo kagad kasi pag niyanyos pa ako eh.
Ay, pinabayaan niya kasi.
Sarap!
Dahil puto.
Ayos! Tama na.
Sarap.
Ah.
He, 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 he.
Solid talaga, sarap. Lutong probinsyano pero napakasarap. Simpleng luto pare. Pero napakasarap.
Tama. Masustansya pa pare, no?
Oo.
Hindi naman tayo nakakapag-exercise. Sa kain na ng babawi. Pinagpawisan na, mas...
Ayun, mamayang hapon ko yung dalawa na rin. Sinubukan.
Ayos.
Huwag mo ito mo.
Salamat. Masarap ng luto.
Saglit lang, no? Sabi ko nga kay Vincent, nakutin yung mga ganun doon para pampausok lang ba?
Di maganda doon magpausok para dito ang... Ganang ginawa ko nakaraan.
Malili masyado, pababawasan ko sa yung bayabas, putulan yung dulo.
Alin ba mas?
Oh, sarap.
Niyog ang bawasan mo dyan.
Okay, mga kagarden, ito po kami. Ayan.
Sarap ng gulay.
Ayan o. Tapos na pong kumain yung isa, gumala na si boss.
Si Madam.
Oo. Ay, yung isa naman na nagtatago.
Nagdadamo na si Madam.
Oo. Ayan. Takot makita yung subo yung isa nandun.
Ikaw na ba magpapakain sa mga pusa natin?
Ikaw na.
O pare, kaway.
Kain po, gulay.
Okay. Salamat po.
See you next vlog.
Sana po eh, panoorin itong aming ano, simpleng pagbablog lang. Sana po mag-subscribe kayo. Salamat. See you!